Welcome back dito sa Usapang Utang dahil utang is life at nagbabalik na ang inyong number one pala utang. At alam ko na medyo matagal akong hindi nakapag-upload ng video kasi nga nagkasakit ako for almost a week mga kautang. Hindi ko talaga kayang gumawa ng video and so na nirelax ko muna, and that time na nagre-relax ako, nagpapagaling ako, is umutang ako dito sa loan application na to at na-approve ako ng one thousand pesos. Hindi ko akalain no na ma-approve ako dito sa loan application na inutangan ko. At alam niyo ba na hindi po ito seven days kasi may options terms po sa pagbabayad at napakagandang loan application for me, masabi ko, compared sa other loan application kasi nga sixty pesos lang yung deduction. Ito ay tinatawag na disbursement fee, no? Wala talagang tinatagong charges sa one thousand. Yung na-receive is nine hundred forty. Pero bago yan mga kautang, pag-usapan din natin sa video na to kung kailan nga ba siya babayaran at magkano yung possible na ibabalik natin or ibabalik ko kasi na babayaran ko naman ito kasi na-approve ako. Pero bago yan, no? Yes, mamili muna ako ng isang lucky winner sa video na to dahil na-miss ko kayong lahat, no? Sa video na to, lima yung katao yung pipiliin natin at ito na yung ating first lucky winner ng tig fifty pesos GCash. So eto na, no, pag-usapan natin yung application ko dito kay Big Loan. Approve ako kay Big Loan mga kautang. Yes, pero hindi ibig sabihin na, na narinig nyo na ang pangalan, agad-agad mag-apply kayo. No, tapusin nyo muna dahil po si Big Loan is naka-S E C registered under po ito kay Fingertip Lending Incorporated. And alam nyo mga kautang, no, parang may kahawig siya dito kay Digido. But alam naman natin na si Digido is ano na, na-revoke na, di ba? Hindi na natin makita dito sa Google Play Store, wala na sa V App Store, wala na sa App Store. But medyo nakita ko ha, hindi ko lang masyadong clear, but si Digido is pwede tayo mag-apply direct website dito. Pero until now, nagpapautang siya, apply direct website po yan. Pero eto na, balik tayo dito kay Big Loan na sabing na-approve ako. Yes, literal na-approve ako dito. And sabi dito, no, fast and easy application. Totoo naman kasi two minutes lang, instant, pasok agad yung pera sa GCash. Available loan amount is ten thousand po. Big Loan is S E C registered. Yes, legit po na naka-S E C registered and instant talaga ro yung disbursal ng pera dito sa loan application na to. And ito na nga, nung ako ay nag-apply dito, kailangan po nating i-agree ang kanilang privacy policy, no? Kailangan nilang i-access yung location natin, kailangan din niyang i-manage yung phone calls natin, and Yung mga valid I Ds na pwede dito sa loan application na ito is passport, driver's license, U M I D, S S S, and PhilSys I D. At alam nyo ba, no, na PhilSys I D or National I D yung ginamit ko sa pag-apply dito. And eto na, yung mga qualified dito na pwede is pwede call center, B P O employees, yung mga freelancer, self-employed, yung mga business owner, pwede rin po government employee, private company employee, student and pensioner, pwede dito, unemployed and housewife. Kasi nga, hindi po nanghihingi ng payslip ang loan application na to. So, eto na tayo mga kautang, no? Ang loan application na to na si Big Loan is one contact person only yung hinihingi niya, no? Hindi kagaya ng other loan application na halima, halos lahat kinukuha yung contact natin, but no, make sure na pag-isipan din natin mabuti kasi alam naman natin na itong mga loan applications may kakayahan pa rin sila na matrace yung contacts natin kahit isa lang yung hinihingi. May, may, may mga loan application talaga na ganyan na nakukuha pa rin talaga nila kasi nanghihingi sila ng permission sa phones natin. So, eto na, diretso agad tayo sa disbursement method, no? Dito sa bank account, pwede o wallets, GCash, Maya, and Palawan Pay. And GCash yung ginamit ko dito, and may selfie po ang loan application na to. So, then, dito na tayo. Kailangan natin i-upload yung photo ng valid I D. Then, meron silang checking your data na. And after that, kitang-kita yung offer mga kautang ng one thousand to ten thousand. Pinusid ko talaga dito yung pag-utang kay Big Loan kasi nga, kitang-kita naman natin na kapag seven days yung pipiliin is zero percent interest. Kapag fourteen days mga kautang, yun yung sabi ko, no, nasa one thousand na-approve ako, na-receive ko is nine hundred forty pesos at babayaran ko po ito ng one thousand one hundred twelve in fourteen days. So mga kautang, isipin nyo ha, sa one thousand na loan amount, yung na-receive is nine hundred forty, sorry, yun ang, yung na-receive is nine hundred forty, meron deduction na sixty pesos, babayaran ng one thousand one hundred twelve in fourteen days. At kapag naman mag-extend kayo, no, meron silang prolongation fee, para talaga siyang si Digido mga kautang, no, na merong prolongation fee which is pwede lang kayong magbayad ng two hundred twenty-four, may extend na naman ng another fourteen days and still babayaran mo ng one thousand one hundred twelve in fourteen days mga kautang. And yan po yung pinaka-update ko dito, no, kay Big Loan, which is approve ako dito, and subaybayan nyo na lang kung magkano yung possible na ma-offer sa next loan ko rito after fourteen days. Kasi babayaran ko to after fourteen days para makita natin kung Tataas nga ba yung offer dito sa loan application na to. And dahil umabot ka hanggang dulo ng video na to, bubunot na naman ako ng dalawang lucky winners sa video na to. Ayan, congratulations sa ating pang second lucky winners. Make sure ha na maklaim nyo agad. Para maklaim nyo na ang inyong fifty pesos, i-message nyo na ako sa aking official Facebook page, Clariz Instant Loan Reviews po yan. Sa aking Viber, makita yung Viber number sa screen, or sa aking official TikTok account, Usapang Utang with Clariz. And eto na nga mga, para sa akin, isa sa pwede kong ma-recommend ngayon si Big Loan kasi sa okay naman yung flow, two minutes lang talaga, and compared sa mga other loan application, okay siya kasi kaunti lang naman yung deductions at walang hidden charges, no? For me, okay siya. And kapag naman medyo okay sa inyo, pwede seven days para wala talagang tubo kasi zero interest rate po yan. So mga kautang, sana'y nakatulong tong quick honest review ko about this loan application. Sabi ko nga kanina, no, isa si Digido before sa mga direct utangan at nag-apapautang online. Pero I think meron pa rin na-approve dito mga kautang, no, but nasa sa inyo na yan kasi na-revoke po si Digido. And kung naghahanap man kayo ng mga other alternatives na pwede rin apply direct website, may listahan ako sa pin comment, but hindi ko sinasabing subukan lahat ha, isa-isa lang muna and gawin nating optional yung mga to. Kung hindi man tayo ma-approve dito, at least may other options pa tayo sa mga utangan online na legit utangan. So mga kautang, speaking sa bank personal loan, still nag-a-assist pa rin ako sa inyo, no, about bank personal loan na nagpapautang na minimum of twenty thousand, maximum of two million pesos. And please take note, all applications submitted is subject for bank approval. Once again mga kautang, this is Clariz, ang inyong number one pala utang, dahil utang is life. Bye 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 mga kautang!